Hi guys! So, welcome to my channel. Ako si Christian, bagong Filipino YouTuber. So, ang video natin sa video na to is a reklamo sa Fastrack. Fastrack, yung Fastrack ay yung cargo, yung pinagpapadala ng package. Kasi, di ba nanalo nga ako sa giveaway and then, notice, sinend sa akin yung padala ko nung twenty-eight, twenty-seven, gano'n. And then, ay nako, and then, ano na, five na. November five na, wala pa sa akin yung padala ko. And then, ito ang ginawa ko. P M ko sila sa F B page nila. And then, ang masama pa rito is, seen lang sila ng seen, hindi sila nagre-reply sa'yo. Pagkatapos, sabi nila sa akin, one time, nagalit na ako. Noong una sabi ko sa, sa kanila, ayoko po sana magalit, pero pakiayos nyo naman po yung trabaho nyo kasi po trabaho nyo po yan, gawin nyo po na maayos. May po, seen. Three cent ko yon, seen na naman. Ganito ginawa ko. Sana po pakiayos naman po yung trabaho nyo with tandang pananong. Yung parang nagkagalit. And then, sabi niya na sa akin is, pinorward daw nila yung padala ko sa L B C. Tapos, ito namang L B C, hindi sa akin nagte-text na nandun na daw. Nandun na daw yung padala ko nung twenty-eight pa. Eh, ang tanong, paano ko malalaman nandun na yung padala ko? Eh, hindi nga sila sa akin nagte-text. Hindi ba na nag-P P M? Hindi nagre-respond. Ganon. Tapos, ang ginawa ko nung November, November six, nagpunta ako sa kanila mismo. Actually, yung padala sa akin is door-to-door, yung house-to-house. Ano sabi nila sa akin, hindi daw maipadala ng door-to-door. Eh, kaya ko nga pinadala ng door-to-door kasi hindi, ala akong I D. Yung I D ko this year, wala pa. Tapos yung mga nakaraan, yung mga nakaraan kong I D is wala pa, kaya pina-door-to-door ko. And then, ang sabi nila sa akin, hindi daw mai-door-to-door. Eh di inintay ko. And then, binigyan nila ako na to. Ito nga yung sheet. Sabi nila, ala daw sa kanila. Punta daw ako sa may pinaka-warehouse ng L B C. And then, Diyos ko, ang pamasahe is, nung, papunt nung galing ako sa house namin, papunta ako doon, one hour yung biyahe, is thirty pesos. Tapos, itong warehouse nila is napagkalayo. Mga fifteen minutes yata ako bumiyahe, twenty minutes. And then, napunta ako doon ngayon sa L B C, sa warehouse. And then, eto, nakuha ko na nga.
So, ito na yon. Actually, hindi ko, hindi ako nagagalit kay L B C. Hindi ako nagagalit kay L B C. Nagagalit ako kay Fastrack. Kasi itong package na ito is kay Fastrack pinadala. Kay Fastrack, kay Fastrack pinadala kasi si Fastrack yung pinagkatiwalaan. Ngayon, ito naman Fastrack is hindi naman pala mapapagkatiwalaan. Yung Fastrack, pinorward lang sa L B C. Kaya nga po sa inyo pinapadala kasi sa inyo po kayo pinagkakatiwalaan padala. Pero bakit nyo, bakit nyo pinapasa sa iba? So, nagkaano na ako. May naisip ako. Baka ako siguro kaya pinadala yung, kaya pinorward kasi wala silang branch ng Fastrack dito. So, dapat kapag ipo-forward nila yung padala, dapat i-P P M muna nila ako. Ita-text nila ako. Tatawagan, ganun. Eh, ina-i-inform nila ako na ipo-forward nila sa L B C. Eh, bakit hindi sila sa akin nagsesend? So, ito na nga. Nakuha ko na. I-open ko. And then, ito. Ito itsura ng package ng Fastrack. Ayan yun. Itong padala na to is yung papanalunan ko na, oops, na Bior, yung dalawa. Kahit dalawa lang po ito is worth ano na to, four fifty tapos one twenty. Worth, worth five hundred seventy, seventy, worth five hundred seven, worth five hundred seventy na rin po yan. Kaya kayo guys, kapag magpapadala kayo, huwag kayo magpapadala sa Fastrack. Ako nagsasabi sa inyo, sasakit lang yung ulo nyo, promise. Mas gusto, kung ako papapiliin ko magpapadala ako, mas pipiliin ko yung L B C kaysa sa Fastrack. Kasi yung fast, yung L B C, kami gagabay na natin lahat yan. Approved tayo, one hundred percent sure na ipapadala nila. Eh yung Fastrack, hindi mo alam kung ipapadala kung saan. So yun lang yung sasabihin ko sa video na to guys. Sana mag-ingat kayo sa mga pinapadala nyo. And then, huwag kayo magtitiwala sa mga sa mga hindi pa sikat na padalahan. Tapos, magtiwala kayo sa sikat na padalahan na. Hindi ko sinisiraan yung Fastrack dahil lang sa dahil lang sa nangyari sa akin. Sinasabi ko lang yung mga nasa saloobin ko, yung mga kasi pinagkatiwalaan po kayo eh na Fastrack, pinagkatiwalaan po kayo na sa inyo ipadala. And then, bakit nyo, ano, naiintindihan ko po na pinasa nyo kay L B C. Ang, ang sama lang po ng loob ko is, November, November seven na wala pa. And eh, October twenty-seven yata pinadala, sabi. Tapos, ang pinorward nga nila, pinorward nila dito kay L B C. Eh dapat si Fastrack nag-text man lang sa akin o nagtawag, nagbigay ng information na ipo-forward nila kay L B C. Hindi sa loob ko. Sana guys, huwag nyo to i-like yung video na to. Huwag nyo i-like. Bigyan nyo, bigyan nyo to ng video ng ganito. Thumbs down. At kung may mga, kung may, at kung nangyari man sa inyo yung nangyari sa akin, sana i-comment nyo rin sa comment below o i-share nyo tong video na to. Sana walang sa akin ma sana wala sa akin magalit sa video ko na to. Nagbibigay lang po ako ng saloobin ko. Huwag po kayo magagalit sa akin. Mahal ko po.